Mga mare, ilalatag nga pala ngayon ng aking asawa yung swimming pool nga na nabili namin. Kita nyo naman mga mare, sobrang ingat na ingat nga talaga naman pati yung pansapin namin sa higaan eh, ginamit na nga pansapin sa swimming pool. Dahil nga mga mare, dati kasi may swimming pool nga kami na yung binobombahan nga at binili nga namin ng one five ay hindi nga nagtagal mga mare. Dalawang liguan lang yata eh, hindi na namin alam kung saan ang may butas. Hindi na nga namin nagamit yun mga mare dahil nga hindi nga namin alam kung saan nga yung butas. Dahil pag pinababombahan nga, eh, sumisingaw nga rin. Sayang din naman ang pababomba namin, eh forty pa naman bawat bomba nun. Kaya ito na nga lang ang naisipan namin mga mare, kesa nga bumili kami na pinabobombahan, ito na nga lang yung tinutukuran para kahit sa susunod na summer ay pwede nga naming magamit pa. Medyo mahal nga siya mga mare pero worth it naman kasi kahit mahal siya mga mare at at least sa susunod na taon ay pwede pa nga magamit ng mga anak ko at syempre hindi naman kami mahilig mag-outing. Kaya ito na nga lang talaga ang binili namin mga mare dahil ayaw ko rin talaga na lumalayo dahil hindi natin masabi nga ang disgrasya. At sobrang pagod din kasi mga mare pag dumadayo pa nga kung saang lugar, kaya ito na nga lang talaga ang mas magandang idea ko nga para nga sa aking mga anak. Kaya ako nga pala ulit pinalatag to sa aking asawa mga mare dahil nga birthday ng aking anak. At gusto niya nga raw dito na nga lang daw ulit magsiswimming na nga lang daw ulit sila. At ayan na nga lang daw ang gusto niya ngayong birthday niya, malapit nga lang dito sa amin. Masyado kasing mahiyain tong anak ko na to mga mare, kaya yan, hindi pwede talagang lalayo. Maproseso lang talaga to mga mare at marami talagang nilalagay na tubo bago nga ito mabuo. Marami talagang nilalagay na tubo dyan mga mare at meron pa nga siyang tukod na kabilaan. At may nilalagay pa nga yan tali para medyo tumibay pa nga yung swimming pool na yan. Kaya bago mabuo yan ang aking asawa mga mare, talagang abuti naman talaga siya ng siyam-siyam. Pero mga mare, okay lang naman dahil pag naligo naman ay sarap naman talaga ng mga bata. Nung first time nga yan na binuo ng aking asawa mga mare, talaga naman pawis na pawis naman talaga kami dahil sobrang init na nga. Ang hirap pabuuhin ng swimming pool na to. Hindi namin alam kung saan nga ilalagay yung mga tubo dahil sobrang dami at doble pa nga yung iba. Yun pala mga mare, yung doble pala ng tubo, yun pala yung pantukod bawat kanto. Dalawa-dalawa kasi sa bawat kanto ang tukod para medyo tumibay nga ang swimming pool kahit sobrang dami na nga ng tubig. At yung tali naman mga mare, ayun din ang aalalay para nga hindi bumigay ang tukod. Siya yung babanat para hindi bumuka lalo. Kahit sobrang daming tubig mga mare dahil may tali nga, hindi nga kaagad-agad siya bibigay dahil ayun nga magpoproteksyon sa tukod na kabilaan. Sabi ko nga, tignan niya nga yung manual para malaman kung saan nga ba talaga ilalagay yung tali. Kaya yan mga mare, natuklasan niya nga rin at dun nga talaga sa ilalim at sa mga tukod nga ilalagay. Kita nyo naman mga mare, ang tagal naman talaga mabuo dahil sobrang maproseso nga talaga.
At ayan na nga, tinulungan na nga siya ni tatay para nga mailagay yung tali sa ilalim. At kita nyo, pati nga mga sapin namin sa higaan, ginamit na nga pansapin din dyan sa swimming pool na yan para nga hindi mabutas. Ang kagandahan lang mga mare ay may free nga yung pandikit, kaya kahit nabutasan nga yan ay napan- nadikitan nga kaagad ng aking asawa kaya hindi na nga natuloy pa yung butas. Bagong kabit nga yan ng aking asawa mga mare, sa sobrang aburido niya na nga na hindi niya nga alam kung paano niya ikakabit ay nabagsakan niya nga ng tubo yan at hindi nga sinasadya ay nabutasan nga. Buti na nga lang mga mare at meron naman talagang free na pandikit para sa butas. Kaya hindi na nga lumaki yung butas mga mare dahil nadikitan na nga at ayan na nga mga mare, nagamitan din naman namin nung nag-swimming nga kami nung una. So ngayon, magagamitan na naman nga uli. Kaya pagtapos nga namin maligo yan mga mare, syempre ililigpit na naman yan at sa susunod na taon na naman nga ay magagamit nga na naman ulit namin. Ang kagandahan mga mare, dahil nga ditukod yan, hindi na kami bili ng bili ng swimming pool. Magagamit pa namin yan sa susunod at sa susunod pa na taon. Basta iingatan lang at hindi nga mabubutas. Hindi katulad nung binobombahan, pag nabutas ay hindi na ulit siya mapapalobo pa. So ayan na nga mga mare, nabuo na nga ng aking asawa at tubig na nga lang talaga ang kulang. Kita nyo naman, ang laki naman talaga.
Walak nga.